Hello guys, last na update ko na dito sa mga putang inan to na gumamit ng picture ko, no? Sorry sa pagmumura, last na yon, no? Pero ito ang update na resolve ko na siya in one day. Again, for the context, no? Ang grupo na po na ito ay ginagamit ang picture o pangalan ng kung sino na influencer sa finance, okay? And then, meron silang scheme na online loan scam, okay? Na kung saan parang pagbabayarin ka muna ng 7,000 or more, and then saka kanila papautangin. Di ba? Una pa lang sketchy na. Bakit? Dahil uutang ka ngayon, wala kang pera, tapos pagbabayarin ka ng security deposit, okay? So now, eto po makikita ninyo, okay? Leonardo de la Cruz, di ko nga po alam kung totoong pangalan yan, okay? Or hiniram lang din sa iba, pero nga, no, picture ko, mukha ko ang nakalagay dyan. Eh, Christian JB Acena pangalan ko, okay? At hindi, wala akong ino-offer na kung anong ginamit nila yung picture ko, no, para makapanglamang, pati picture ng pamilya ko. Okay? Ito yung next update. So, yun nga, no, yan yung Leonardo de la Cruz. Kaya wag niyong pagkakatiwalaan itong username na yan sa Telegram. Ang gagawin nila is, 'di ba, uutang kayo, napanood nyo sa TikTok, tapos, 'di ba, marami magko-comment, and then papa-download din nila kayo ng TG ng Telegram, no? At itong mukha gagamitin, mukha ko, pero ibang pangalan, okay? So, ang dami nilang pangalan pa na ginagamit, no? So, pakita natin. Eh, no, Kesyo May Roy Paul Ocampo, okay, hindi rin natin alam kung ginamit lang si Sir dito at yung pangalan, ewan natin kung iba rin kasi iba yung pangalan ko, iba yung picture ko, eh, okay? So, pero ayan yung mga ginagamit nila. Okay, financial manager ko, no? No, tigilan nyo na yung online loan scam na yan, guys, habang mabait pa ako. At guys, eto nga po yung group, no, na ginawa nitong tao na to or grupo na to, okay? SEC Financial Officer, hindi <laughs> ginamit pa yung mukha ko, no? Kasi gano'n na ba ako kasikat, no? You gave me too much credit naman. Tapos nakalagay dito, SEC Financial Officer, may mga 51 subscribers or members na kung saan, ayun, no, ginagamit pa picture ng pamilya ko, okay? Pero na-resolve na naman nga yan. Pero again, tangina, buti nilang tinanggal niyan, okay? Kasi hindi ko alam magagawa ko sa inyo, sa mga grupo na to. Ayun, no, ginamit pa picture, oh. No, ng mga, hindi, 'di ba, ginamit lang talaga yung identity ko, no? Pati kung ano-anong GCash, no? Di ko nga alam yung mga pinagpo-post nila diyan. Kumbaga, ginamit nila yung identity ng professional na ibang tao and then they try to scams people. O bali, ayan guys, warning ha. Ayan na ayan yung ipapadala na lang details, okay? Gurbinder Lending Corporation. Hindi ko po alam ha kung ito ay legit talaga na kumpanya. Kung minsan kasi kahit sabihin mong SEC licensed, okay, or SEC certified, ay syempre hindi naman yun ang dahilan lang para makapang-scam ka, 'di ba? Kahit nga registered ka, 'di ba? Pwede mo pa rin gawin 'yon. So, ayan lang yung pinapadala nila, no, na details, no, na lending corporation siya pero magbabayad ka muna security deposit and then saka kanila papautangin kuno, okay? Which is hindi naman talaga itutuloy kasi nga i-scamin ka nila eh. Okay? So kaya again ha, sa mga tauhan po, no, sa mga scammers ng Gurbinder Lending Corporation, kung sino man yan. Okay, tigilan niyo yung paggamit sa mukha ko, sa pangalan ko, iba na lang, no? Wag na ako kasi madali lang kayo pahanap. O yan, at the end of the day is tinanggal na rin po, no, yung mukha ko dito. Minessage ko mismo siya sa Telegram, hindi ako natatakot, okay? And then, ganyan pa rin naman yung ano niya, no, yung username niya at Financial Officer 54. Hindi ko po alam kung Pilipino yung mga putang inang yan. Sorry guys, no? Pero ano yun, 'di ba? Paano nila nasisikmura na gumawa ng mga ganyan na gamitin nga yung mga finance content creator na pangalan or muka, okay? Kasi Leonardo de la Cruz, 'di ba? Pero kumbaga mukha ko ginamit, no, yung face value ko. So again, last na paalala na lang po, no? Tatlo lang po ang account ko. Sa isa sa TikTok, Christian JB Acena, FMBA. Okay, yun po yung letters after my name. That has 29,000 followers. Okay, almost 30K na. And then, sa pangalawa naman po sa YouTube, 24,700 na subscribers. Sa Facebook naman po, 9,200. Yan na alam na alam ko kasi tatlo nga lang po ang account ko. Hindi po ako Leonardo de la Cruz ha. Christian JB Azucena po ako, the Estudyante Trader. Okay? So again, 1 minute na lang, no? Paalala na lang, never na never na never ako magme-message sa inyo na nagpapautang ako, nag-o-offer ako ng investment products, no? Alam ko yan. I studied somehow business law. Okay? Alam ko kung ano yung legal, alam ko kung ano yung illegal. Ngayon, eh bakit ko naman gagawin yun, no? Bakit ako mag-o-offer ng loan whatsoever, no? So, kaya again, buti na lang tinanggal na nila yung SEC Financial Officer din na grupo, tinanggal na nila Leonardo de la Cruz, no? So, pag ginawa nyo pa ulit yan, hindi, nako, no, ewan ko lang, may pagkakalagyan kayo talaga, no? So, hindi ako mabait, no? Talagang ano din ako sa mga ano sa akin, okay? So, kaya again, maraming salamat guys, no, sa panonood nitong video na to. Hindi hindi ako magme-message sa inyo, mag-ingat tayo sa mga scammers. Pasensya na talaga ako, nagalit ako ng sobra kasi sa Sunday kahapon nagpapahinga ako. Tapos hindi pa ako makain kagabi, no? Nag-video pa ako ng Para lang magpaalala. 'Di ba alam niyo kung gaano ka-hassle 'yun? Pagod yung tao, nagpapahinga rin as well, di pa kumakain, and then alam niyo 'yun, biglang may magme-message sa akin na follower, "Kuya, ikaw ba 'to?" Okay? Kaya nga last na lang, no, eh sinasabi ko nga na ako kasi talaga personally, no, na nakikita na ako kung saan-saan. Pero ako personally, hindi ko tinatanggap yung sarili ko na sikat ako. No, hindi ko tinatanggap yung sarili ko na alam mo 'yon, na talagang medyo tumataas na yung following base ko. Pero sa tingin ko kailangan ko nang tanggapin 'yon para mag-ingat. Okay, kasi minsan di rin ako, alam mo 'yon. Pero lesson learned na din to sa akin, no? Sa inyo, sa mga followers natin at sa mga scammers na huwag ako, iba na lang. Okay? Kasi kilala ko na kayo eh, no? Kayang ipatrace yan. Okay? So kaya yun lang. Again guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. Pasensya na rin kung nagalit ako. And then, mag-ingat po tayo sa mga gantong modus.